Hi guys! Happy Sunday! Uwi na ulit tayo. Back to uwi na naman. Tapos matutulog kasi ako'y walang tulog last night. So uwi muna tayo. Ay, sarap pagka out mo na kasi alam mo magpapahinga ka na, o 'di ba? Anyway, maraming salamat sa pagpanood ng aking video. Or not. <laughs> Anyway, takpan ang mata kasi puno ng eye bag. <laughs> Anyway, hindi, tsaka mataas na ng araw eh. Masyadong maaraw ngayon. So, maganda. Sana makatulog kami. I'm sure pag uwi ko tulog pa yung aking mga lovers. Lovers. Aking lover and aking loves. So, matutulog ako pag uwi. Tapos mamaya lalabas kami. Ilalabas namin yung mga kulit namin. Kasi maganda yung araw. Lalabas namin mamaya. Punta kami sa playground. Kailangan na lumabas yung mga kulit. Kailangan lumabas ng bahay. At saka mukhang maganda ngayong araw to. Ay, the air is on. Jesus. It's too cold. Why the air was on? Calm down, eh? Calm down. Focus on driving. I'm talking to myself. Yes. Ganyan na ako katino ngayon. <laughs> Nagsasalita na ako mag-isa. Which I've been doing for a while. <laughs> I am losing my mind. First of all, I don't have any sleep. So I'm losing my mind. Anyway, I'm taking vitamin B12 kasi yung vitamin B12 is nag-ano ng brain natin. <laughs> Kini-keep yung brain natin na ano, tawag no, yung ating, ano ba yun, ah? See? See? Hindi ko na alam yung sasabihin ko kasi my brain is fried. Puno, puno. Nababawasan na yung aking ano, brain cells every day na wala akong tulog. Nababawasan ng tigi-isang ano, cells yung aking brain kaya nawawala yung aking utak. <laughs> Nawawala yung utak ko. My goodness. You guys, ang hirap. But what can we do? <laughs> Ginoo ko, Ginoo ko. Tulungan mo ako, tulungan mo ako. <laughs> Ay, nako. Sabi ng kaibigan ko, shout out to my friend, I love you.
Sabi niya, para makakuha ka ng hit, mag-ala Ivana Alawi ka. Magsuot ka ng sexy, tapos maglaba ka or mag-wash ka ng kotse or anything, tapos magsuot ka ng sexy or naka-two-piece ka or naka ano. Sabi ko, eh, paano naman? Hindi naman ako sexy. Ang makikita lang nila yung taba ko, mandidiri sila ng pagpanood sa akin. So, sabi ko, wala rin akong magandang puwet, wala rin akong magandang boobies na pareho ni Ivana Alawi, wala rin akong magandang mukha na kapareho ni Ivana Alawi. <laughs> What do I have? Nothing! <laughs> Parang kanta ni Whitney Houston, "I who have nothing." Ah, tama ba yun? <laughs> Pati nga kanta, hindi alam. Anyway. Oh my goodness, nasisira niyo aking ulo, you guys. Naluloka na ako. Yeah. So, ambot sa imong lubot. <laughs> Ay, Ginoo. Sige lang, itawa lang ang ano, ang stress. Wala naman tayong magawa eh. Pero subukan nga minsan, mag-post nga ako ng ano, naka-bikini or two-piece habang nagkiklinis ng kotse. <laughs> Mandidiri yung mga tao, tsaka sabihin ng pamilya ko, "What's happening to you? I never thought you would do things like this." <laughs> Ipakita mo sa mundo, buong mundo, ang iyong napakapatabang, matabang katawan at napakapangit na katawan, nakakadiri ka, kadiri ka, kadiri ka. <laughs> Ay, basta walang magawa, no? Maski kahit na anong ano lang maisipan para makapag-post ng video. Ano ba? Ano, paano nga ba gumawa ng video na magiging viral, you guys? Paano? I do not know. <laughs> I am losing my mind. Anyway, so, update pala sa hair ko, no? Yung hair ko siya, ay, no, hair ko siya. Yung hair ko, nagiging healthier siya, healthier. Healthier kasi umiinom ako ng biotin. Since I started taking biotin, nagiging gumanda yung aking hair, gumanda yung aking nails, gumaganda yung aking skin, a little bit of my skin. <laughs> A little bit of my skin. Pero yung armpit ko maitim pa rin. <laughs> Do I have to share that? Oh my goodness. I'm cuckoo. <laughs> I'm cuckoo melon. I'm cuckoo melon. I am cuckoo melon. I'm cuckoo melon. Anyway, malapit na ako. Magpo-focus muna ako sa pagmaneho. Bye, guys! Mwah! Love you!